So ayun guys, magandang gabi mga ka-Q. Welcome po dito sa ating YouTube channel. Ayan, mga ka-Q, kakatapos ko lang mag-live sa aking TikTok shop. Ayan, so araw ng Sabado ngayon, November 25. So ayan, marami kasi nagtatanong about dito sa pagti-TikTok affiliate ko kung paano kumikita. Guys, kumikita po kami dito sa pamagitan po ng komisyon. Yan, hindi po sa views ha, commission po. Yan, halimbawa pag may bumili ng item namin na nakalagay sa yellow basket namin guys, kagaya niyan, yan po yung mabentang product sa aking TikTok shop, yung motor cover. Kapag may bumili niyan mga boss, meron po akong commission na 13 pesos point 20. So ito po yun mga bossing nyo. Punta tayo sa earnings natin. Ayan, para makita ninyo. Ayan. Diyan po tayo kumikita dyan mga bossing ha, sa commission po. Tapos mamaya, yan po yung ano ko ngayong araw mga boss. Yan po yung commission ko ngayong araw na pumasok lang kanina. So everyday ko naman yan wini-withdraw mga boss. So ito po ipapakita ko po sa inyo ha. More on motor cover po talaga yung mabentang product dito sa aking TikTok shop. Yan po kasi yung palagi ko pinopromote. So nakikita niyo naman marami tayong motor cover dyan mga boss. Tapos meron pa tayong sample. Ayan, so tingnan niyo mga boss, oh, more on motor cover. Oh, oh, di ba? Oh, oh, di ba? So sa isang motor cover mga boss, depende naman yan. Meron kasing motor cover na nag-iiba yung price. Kagaya niya 170, 165. So yung commission natin dyan, 16.50. O, ito yung mga nabenta natin mga boss lahat. Yan, ito yung nabenta natin lahat oh. Yan, meron tayong commission na 13.20. Yan, dyan kami kumikita mga boss. So imagine mga boss, yung total na na-sold natin dito mga boss is ito na po. Yan, 40,958 yung total kong kinita. Hindi pa dyan kasama yung mga pending mga boss kasi marami pang pending product na hindi pa na-deliver sa customer, hindi pa pumapasok yung commission sa akin. Ito pa oh, 640. Yan pa. Pag pumasok na po yan sa customer mga boss, mapapasok na sa account ko yung commission. Yan. So ayan mga boss, sobrang dami po. Yan. Yan po yung pinopromote ko talaga yung motor cover kasi mabenta talaga siya mga boss dito sa shop ko mga boss. So ito naman yung isa kong account mga boss. Itong isa kong account kaya po siya 26 lang yung sold out ng account na yan mga boss. Kasi nga late na po yan na ko ginamit kanina. Kasi nga ginamit kasi yung phone ko. So nitong gabi ko lang siya ginamit sa pagla-live. So pero nakakuha pa rin po ako ng 26 order mga bossing. So dito sa kabila mas marami talaga. Meron po siyang 328 order. At meron po akong total sale ngayong araw na 47,400. Yan po yung total sale ko mga bossing. O, diba? So imagine mga boss, compute natin. Halimbawa ipagpalagay natin 13.20 lang yung commission ko sa lahat ng cover na yon. 13 point, wait lang mga boss, 13.20 20. I-times natin mga boss sa 328. 328. So ngayong araw mga boss, kumita po ako ng 4,329 pesos lang naman mga boss. O, di ba? Eh, hindi pa kasama yung isa dyan mga boss. I-plus natin yung isa. Yung kita ng isang account natin. Wait lang, wait lang, wait lang. Ito, 26. 328 plus 26. Yan, 328. 328 plus 26. Yung isa. Ito lahat yung total kong sold ngayong araw. So, i-times natin yan mga boss. I-times natin yan sa 13.20. So, suma total mga boss, yung kunita ko sa dalawang account ko ay 4,674 lang naman. Sa loob lang po yan ng isang araw guys. O, di ba? Grabe po talaga yung kitaan dito mga boss sa TikTok Shop. Lalo na kapag pinul time mo siguro to, kapag nakapokus ka na talaga. Kasi ako mga boss, meron po kasi akong regular na trabaho. Pumapasok pa rin po ako sa trabaho ko mga boss. So, ito po is parang nagiging part-time ko lang kapag nandito ako sa bahay, nagla-live po ako. Hanggat may oras mga boss, pag linggo nagla-live po ako. Pagdating ko po, kasi 7 to 4 naman yung duty ko, pahinga lang ako ng isang oras, bandang 5 PM, live na po ako niyan hanggang 10 PM na po ng gabi, hanggang ngayong oras, hanggang 11. Ayan o, mag-11 na oh, 10:51 na po mga boss. O, diba? So, sipag lang mga boss at tiyaga. Malaki talaga yung kikitain mo dito mga boss. At legit po yan ha, hindi po yan kuro-kuro ha. Ayan. Hindi po yan sa pamamagitan ng views mga boss. At ang maganda kasi dito mga boss, nakukuha mo kaagad yung pera mo. Halimbawa, pag pumasok, everyday po yan pumapasok yung earnings natin dito mga boss. Ayan, pumapasok yung commission natin dyan everyday po. Araw-araw po ako nagwi-withdraw mga boss. So ayan o, oh, 1,344. Ngayong araw po yan mga boss. Kasi may mga times din kasi na hindi talaga masyadong mabenta. May mga mahina din na araw. Parang negosyo talaga mga boss. So ito ipapakita ko sa inyo yung mga total ko nang na-withdraw dito sa aking TikTok shop. Ito puntahan natin mga boss. Ipapakita ko po sa inyo yung mga total ko nang na-withdraw mga bossing ha. Wait lang, para ma-motivate po kayo. Hindi po ito sa pagmamayabang mga boss. Gusto ko lang talaga ma-motivate kayo na pasukin tong affiliate na to mga boss. Kasi sobrang ganda ng kitaan dito guys. Lalo na kung wala ka namang ginagawa, kung nasa bahay ka lang naman, wala kang trabaho. Mga boss, malaki talaga yung potential na kikitain mo, lalo na pag nakapokus ka dito mga boss. So tingnan nyo mga boss. Ito na yung mga total kong withdraw dito mga boss. So ayan o, TikTok withdrawal list record. Yan. Ito po nang start ng 10, 10:30, 23. So ibig sabihin, October. So sa Cover PH ko nakapag-withdraw po ako ng 2,351. Tapos isa kong account na One Love PH, nakapag-withdraw po ako ng 120 lang kasi walang masyadong kita yan mga boss kasi hindi ko siya ginagamit mag-live. Yung isa ko naman Super Q Shop ay nakapag-withdraw po ako ng 1,623. Nung 30 yan mga boss, dito naman tayo sa 11/01/23. So sa Cover PH ko, nakapag-withdraw po ako ng 1,133.98. Dito naman sa Super Q Shop ko, nakapag-withdraw po ako ng 742 pesos. Dito naman sa Super Q Shop ko nung November 2 ay nakapag-withdraw po ako ng 642. Ayan po yan lahat mga boss, tingnan nyo. Hanggang yan pa yan, no. Ayan. So ito po, sa loob po ng 7 days, in just 7 days po, yung total kong na income, commission mga boss, 13,330. So imagine mga boss, saan mo kukunin sa loob ng 7 days yung 13,330 na yan guys? 'Di ba? Kahit sa trabaho mo mga boss, hindi mo kikitain yung 13,000 na yan. Baka nga isang buwan mo pa yan mga boss. Pero dito sa TikTok Shop, nakuha ko lang siya ng 7 days only mga boss, 13,330. Tapos i-plus pa natin tong 7, 8, 9, 10. Na ito, nung 7, nakapag-withdraw po ako sa Cover PH ng 4,440 o sa Super Q Shop nakapag-withdraw po ako ng 1,527 o, di ba? Nire-record ko kasi yan mga boss, yung bawat withdraw ko kasi sa commission ko, nire-record ko talaga yan. Ito lahat yan mga boss, oh. Ayan, yung last na withdraw ko dito nung 24, which is kahapon po yun mga boss. So sa Super Q Shop, nakapag-withdraw po ako ng 993 pesos. Sa One Love PH nakapag-withdraw po ako ng 303.10. Dito naman nung 23 mga boss, kasi ilang araw akong hindi napag-withdraw. Kasi nung 12 ako nung last, tapos nag-withdraw ako ng 23. So dito sa Super Q Shop, nakapag-withdraw po ako ng 3,380 mga boss. So yan guys, ito po is hindi po sa pagmamayabang ha. So sabihin ko lang sa inyo na totoo po na kumikita po talaga tayo sa pag-affiliate. Pero depende po yan sa sipag at tiyaga natin sa paggawa ng content, yan sa paggawa ng video. Kung may oras kang mag-live, kahit mag-live ka ng 2 oras, marami nang makakapag-check out yan mga bossing ha. So yun lang mga boss, sa mga gusto pong mag-TikTok affiliate. Kung gusto niyo pong turuan ko po kayo, mag-comment kayo dyan sa comment section ng paturo para maggagawa ko ng tutorial kung paano siya gagawin mga boss. Ano yung dapat nating unahin, ano yung una nating gagawin mga bossing ha. Ayan. So yun guys, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Ayan. Sana po kahit papano ay mamotivate kayo dito mga boss. Kasi mga boss, nung una talaga, hindi naman po ako naniniwala na may kinikita dito. Sinubukan ko lang talaga mga boss. Kasi yung sweldo ko mga boss sa trabaho ko, Pakiramdam ko mga boss, kulang talaga. Kulang talaga siya mga boss. Kasi isipin mo, ako lang yung nagtatrabaho. Tapos yung partner ko wala naman siyang trabaho. Tapos may anak pa kami. May araw-araw kang binabayaran, tubig, ilaw, mga boss. O diba, araw-araw may expenses, kumakain kayo. Siyempre kulang talaga mga boss yung sweldo kung doon lang tayo aasa mga boss. Kaya buti na lang pumasok sa buhay ko itong TikTok affiliate mga boss. At kahit papano nagiging maluwag na yung pakiramdam ko mga boss. At kahit papano nakapag-save na rin po tayo mga bossing. So yun lang guys, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Please like, comment, and subscribe. Hit the tiny bell button mga bossing.